Mula seafood products, punta naman tayo sa lupa kung saan literal na namumunga ang kulay ng kultura. Dito sa Santo Tomas, Pangasinan, isang bayan na kilala sa matabang lupa at masisipag na magsasaka, makikita ang Lunti at Lila Corporation, isang lokal na negosyo na binibigyang halaga ang sustainable farming at high quality na ube. Tara, tuklasin natin kung paano nila pinapangalagaan ang yaman ng lupa para makapaghatid ng dekalidad na ube. Mula Santo Tomas, para sa Pilipinas. Ang Lunti at Lila Corporation ay isang agri-based M S M E na nakatutok sa pagtatanim at pag-aani ng dekalidad na ube. Matatagpuan nga ito dito sa bayang may matabang lupa, Santo Tomas. Perpekto para sa ugat ng ube na may natural na tamis, tamang moisture at matingkad na kulay.
Ah, paano po nag-umpisa? Actually, it was just started with a simple um, what request. Ayan po, yung mami po namin dito, yung mama po ni Ate Camille, nag-request lang po siya ng um, ube halaya for the birthday and then for her birthday. But then, dito po sa atin, sa Pangasinan, mahirap po siyang hanapin. Actually, even sa market. Pumunta na po kami sa iba't ibang lugar, pero hindi po kami makahanap talaga. And then, <clears throat> nag-search po kami sa Facebook, sinong nag-, pwedeng mag-supply. And then we saw na bandang Visayas region and Mindanao region pa, actually, <clears throat> ang nagpro-produce. That's why po, pumunta po kami sa Bukidnon, actually, just for <laughs> the ube itself. And doon po namin nalaman na sobrang ganda pala ng farming ng ube, no? At napakaganda ng ube. Dito po namin dinala yung ube from Mindanao region to Luzon. And then pagdating po namin dito, we ask ourselves, why not and what if tayo naman ang mag-grow dito sa Luzon? We're gonna bring ube dito sa Luzon. And that time, last year, nag-start na po kami agad. So one month ng preparation and planning and then planting. So yun po yung history. Um, ilang, actually wala pa siyang isang taon ngayon, pero nakita namin yung potential talaga ng ube dito sa Luzon, no? And, um, ngayon po na makikita po natin na, ah, yan, may mga workers po kami na kasamahan po namin talaga sa pag-grow po ng ube. Magaganda po ang kinakalabasan so far ng mga harvest po. Nag-check po kami and okay po. And, um, sa ilang buwan po na, ah, planting po namin and ilang buwan po na pag-aalaga po, unti-unti na rin pong nakikilala dito sa atin ang ube. And we are, ano pa po, we have the vision pa na talagang, ah, paramihin ang growers ng ube dito sa Pangasinan and, ah, mas marami pa pong makakilala dito sa ube. Okay, for the past months po ng ano po, ng, ah, ube po namin and As we advertise it on social media already, since we have the social media, we upload the progress po of our planting. Ah, actually, sa ngayon po, we are being recognized na po with other um, growers in not just in Pangasinan but also in, in not in Pangasinan but in Philippines and also in European market. So, meron pong mga nagbisita dito ng mga French people, they want to um, get uh, or have a partnership with us and then bring ube powder in a European market. We also attended the International Food Exhibit last month. And then our vision pa po <clears throat> this coming year actually is for us po na magkaroon talaga ng product na i-exhibit din. And then makatulong, aside from that po, makatulong din po sa community. Our main goal po talaga is makatulong po sa community. That is our real vision, na makatulong po kami sa mga families and then students. We are planning to have our uh, foundation to send um, out of school youth sa makapag-aral po. And then our vision also is makadagdag po ng employment dito po sa not just in Pangasinan but um, entire Philippines. And then we're also planning po na magkaroon po ng sariling food processing po na factory. So yun po yung mga vision po ng Lunti at Lila.
Mula sa pagtatanim hanggang sa pag-aani, bawat hakbang ay ginagamitan ng tradisyonal at modernong kaalaman sa pagsasaka. Walang shortcut, lahat mano-mano. Siguro ang kalidad at freshness ng bawat ani.
Well, sa una, you have to buy the, uh, ube seedlings, yung size lang na pwedeng pang tanim. And then you have to break the dormancy period. For example, at least two months bago mo siya itanim. We have to cut it into pieces na mini set ang tawag, which is one hundred grams. Tapos, uh, ibabaon lang sa lupa and then for few weeks, let's say two weeks, mag-grow na siya. Uh, mag-start na yung trellising na tinatawag, like, uh, um, lateral, uh, trellis. Uh, and then, magkakaroon siya ng, um, bagging na tinatawag, yung vines. So, habang lumalaki yung vines, uh, nagkakaroon siya ng, um, kailangan natin siyang i-train yung vines. Uh, and then, afterwards, uh, kailangan lang siyang isprayhan ng mga organic na, uh, pang-spray. And then, yung mga farmers talaga ang nakafocus doon. So, yung mga tinuruan namin na mga farmers, sila yung nangangalaga talaga ng ube. And then, siguro mga after two months, uh, kailangan siyang i-check kung okay pa yung, um, ugat ng ube. Hindi pa siya nafufungus. May mga tinatawag na diseases. Uh, yun yung typical na ginagawa sa everyday namin dito sa farm.
Layunin ng Lunti at Lila Corporation ang maghatid ng world-class raw ube, habang pinapangalagaan ang kalikasan at binibigyan ng oportunidad ang lokal na komunidad. Ang kanilang farm practices ay environment-friendly at people-centered, tunay na sustainable sa lahat ng aspeto.
Ah, well, ah, maganda naman yung mahirap lang, challenging, ah, pero at least bago sa aming town. Ah, gusto namin i-introduce ang ube sa Luzon dahil ang ube talaga kadalasan sa ah, Mindanao or Visayas pa galing. So imagine na lang kung gaano kaliit ang supply na napoproduce ng Visayas at saka Mindanao. Ngayon naman, it's time for Luzon. Ah, we would like to introduce ube to Luzon lang.
Hindi lang produkto ang nabubuo rito, kundi kabuhayan at pag-asa para sa mga magsasaka ng Santo Tomas. Sa bawat bungkos ng ube, makikita mo ang dedikasyon ng mga taong may malasakit sa lupa at sa bayan.
Ang laki talaga ng pinag-grow <laughs> namin. From three point five hectares, as we are preparing for twelve hectares. Overwhelming yung task, but I think we are happy. We're doing the task every day as a family. So minamahal talaga ng mga farmers namin. Nagagalak kami. Although yung mga challenges talaga like the weather, pag sobrang init, kailangan namin magpatubig and ah, may mga namamatay, pero nabubuhay rin naman, nag-sprout naman sila. Pero all good siya, kayang-kaya ng mga farmers kasi dedicated sila.
Ah, unang-una po, dati akong construction worker, ngayon na hin- na nawalan kami na nawalan kami ng trabaho, wala kaming wala kaming project. Ngayon, napapunta ako dito sa ubihan, nag, ah, try ako na maganda pala ang pagkukuha na dito sa farmers. Dito ko natutunan, ah, pati yung mga kasamahan ko, sila ang tumulong sa akin na mapa mapapunta ako dito para magkaroon ako ng pangkabuhayan, maikuwan ko sa pamilya ko, para kahit papaano na nairaos ko yung pang-araw-araw namin. Nagpapasalamat ako kay Madam na binigyan niya kami ng prioridad na magkaroon ng hanap buhay. Ah, at saka sa, sa mga kasamahan namin, mga babae, mga nabigyan din niya ng yung mga walang trabaho. Kaya malaki ang pasasalamat namin kay Madam.
Sa Lunti at Lila Corporation, simple lang ang prinsipyo. Kung aalagaan mo ang lupa, aalagaan ka rin nito pabalik. At dito nga sa Santo Tomas, hindi lang sila nagtatanim ng ugat, nagtatanim din sila ng kinabukasan. Kulay lila man ang produkto, pero gintong-ginto ang kwento.
Grabe no? Ang simpleng ube ay kayang maghatid ng ibang klaseng impact sa lupa, sa kabuhayan at sa buong komunidad. Pero hindi pa dyan natatapos ang ating paglalakbay dahil sa ating pagbabalik, isa na namang natatanging negosyo ang ating kikilalanin. Ibang kwento, ibang produkto, pero pareho pa rin ang inspirasyon. Ang galing ng lokal.